Uh, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw uh, pupunta na naman tayo ng laot para maggawa ng adventure at saka maninisid ng kapis. Uh, maghanap buhay tayo doon sa laot, doon sa may ilalim ng karagatan. Mangunguha tayo ng kapis mga katamsak. Ito pala yung mga gamit natin, yung hose na gagamitin para sa compressor, para makahinga tayo, tayo sa ilalim ng dagat. Yan mga tamsak, uh, abang-abangan nyo na lang mamaya yung aming pagpunta doon sa laot kung saan doon kami maninisid ng kapis. Kaya abangan nyo na lang mga tamsak at saka sana gabayan kami ng Panginoon na walang mangyari sa amin at ligtas kaming makaahon at saka magsisid sa ilalim ng dagat.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, nandito na kami sa spot kung saan dito kami maninisid ng kapis sa ilalim ng dagat. Ayan, nakaarya na kami ng angkla, kaya abangan nyo mga katamsak. Sana makarami kami ng kuha at saka gabayan kami ng Panginoon. At sana hindi malabo yung tubig sa ilalim mga katamsak para tuloy-tuloy yung aming pagsisid. Ayan, abang-abangan nyo lang mga katamsak yung aming makukuhang kapis sa ilalim ng dagat. Tara na mga katamsak, sisisid na tayo at saka samahan kaming manisid sa ilalim ng karagatan. Sana makarami mga katamsak para may pambili tayo ng pambigas-bigas para sa ating mga anak. Yan, tara na mga katamsak, sisisid na tayo. Yan mga katamsak, yun na yung kasama ko. Siya ang unang sisisid. Tingnan niya muna sa ilalim kung malinaw o malabo. Yan mga katamsak, sumisid na siya. Ayun oh, yan. Siya ang unang sumisid. Saka mag-prepare na rin tayo mga katamsak para kapag malinaw, di sisisid na rin tayo. Prepare muna tayo para pag nagsinyas na siya mamaya na okay yung ilalim, di sisisid na rin tayo. Kaya abang-abangan nyo mga tamsak. Sana malinaw. Yan, ito yung ginagamit ko mga tamsak. Panyapak yung tawag sa amin. Ayan oh. Para hindi ka mahirapan maglangoy sa ilalim ng tubig. Ayan. At saka ito yung hose na ginagamit namin para makaginhawa ka sa ilalim ng tubig. Dito dumadaan yung hangin.
Uh, habang nagpe-prepare ako na sumisid, uh, umahon yung kasama ko kasi malabo daw. Malabo yung ilalim kaya umahon siya. Uh, kaya lumipat kami ng ibang spot para makahanap ng malinaw na tubig para makakuha ng kapis mga katamsak. Abang-abangan nyo na lang mamaya mga tamsak yung paglipat namin para makasisid kami. Yan mga katamsak, nakalipat na kami at saka malinaw daw yung ilalim kaya sisisid na tayo mga katamsak. Kaya abangan nyo at sa panoorin yung kung anong yung ginagawa namin sa ilalim ng tubig mga katamsak.
Lagi ako nagkanto.
Hindi, nag-ador ko ka to. Kita, kita ko rin itong daan. Kita ko rin itong daan.
Ha?
Kita ko rin itong daan.
Ato kita?
Gari ngayon nag pag ko ganito yung pasaka kung sige sibot kay mayo ko paslay daan. Pero bay gani di diyan ka rin <laughs> sa ko.
Sige, buhay ito Manila ko ha. Kaya bago daw rama galit.
Wala gani gani ginatitiid ko.
Buhay ito to sa likod mo. Ay, dito magalit mo ba?
Tuyo ko dito mayo paslay.
Bawal na ito. Lugod mga ayaw mo kayo.
Pag eh, ano to, kung di gintigdo mo nga dito na pakadto. Pag agto ko to, nakita ko liwat, kaya nagtuto sa may lubog.
Lantong, lantong.
Do mabo mong ranggo do.
Bawal to.
Bawal to. Ya, sorry. Kami ito pinaprimiro tang ano.
Wala dyan sa
Wala ron. Makalaka. Gani, dura tiyagi, pero way, way ano ko. Hmm. Sa
Yan mga katamsak, umahon na kami para umuwi mga tamsak kasi nakarami na rin kami. May pangbinta na kami sa talipapa mga katamsak. Kaya balikan na lang namin sa susunod naman na paninisid namin. Yan mga tamsak, abang-abangan nyo na lang mamaya yung pagdating namin doon sa tabi. Uh, thank you Lord sa binigay mong blessing ngayong araw at saka paggabay sa amin sa paninisid sa ilalim ng dagat. Yan mga katamsak, dito na kami. Dadaong na kami mga katamsak. Salamat. Thank you Lord sa paggabay sa amin. Walang nangyari sa amin. Nakauwi kami ng ligtas. Thank you Lord.
Daong din.
Ito na pala yung nakuha namin na candle clamp. Ito, candle clamp. Yung tawag sa amin dito, pinsutan. Yan oh. Sarap to adubuhin at saka kilawin. Yan. Ito. At saka ito yung mga kapis na nakuha namin mga katamsak.
Mga huli namin mga katamsak. Ha, tamsak, tamsak gid. Oh. Yan o.
Yan, si Bante, oh. Official. Thank you, Lord. Yan, oh.
Daw pista ang laot.
Pinchutan mga tamsak. Ayan. Iwan ko kung anong tawag sa inyo dito. Dito sa amin, pinchutan. Oh. Isot. Pinchutan. Basta na imuti.
Eh, ano rapatan? Ah.
Ayan mga tamsak, may buyer na, na nag-aantay, nag-aabang na oh. Yan, ito na yung mga kuha namin mga tamsak. Capiz shell oh. Nasa higit uh, dalawang banyera. Malalaki na at saka malapad. Ano, sarap, matataba to. Yan. Yan, yan na yung huli namin mga tamsak. Dalawang banyera lang. Ah, lugi, lugi, dalawang banyera lang. Yan mga tamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na maninisid ng kapis. Yan, dito na lang muna. Bye-bye.